Good morning, good morning mga kapatid. Ayan, nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po ay mag-update lang po tayo dyan sa Pilipinas na sana wa ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang dumating na bagyo dyan sa Pilipinas, mga kapatid, at nakakatakot nga dyan po at binaha po ang Pilipinas, lalo na po sa Daet, at marami pong naapektuhan. At yun nga, napanood ko sa live ni Kalingap Ido na talaga daw po na may mga linikas siyang mga estudyante at nandun nga po sa bahay nila. Ayan po, update po. At si Beyonce naman daw po ay nakakatakot nga dahil nasa tabi silang dagat at sana po ay ligtas ang kanilang bahay at ang kanilang pamilya. Yan. Sana naman po tayo yan sa Daet ay lahat tayo ligtas at saan man sulok po ng Pilipinas ay sana po ay mag-iingat lagi pagkapag po may bagyo. Ayan po, update tayo po dito sa Danjoy kahit po handang maghintay po ang mga viewers ng Danjoy at lalong-lalo na ang mga nagmamahal po kay Joy at sa Danjoy. Ayan. Kami po ay talagang naghihintay lang, pero mag-update po tayo na sana naman po ay si Joy laging nasa mabuting kalagayan ang kanyang pamilya at ganun mo po man sa iba, di ba? At sana po ay lagi silang nasa maayos ng kalagayan at walang anumang na ano ba na damage po ng bagyo diyan sa Camarines. Kasi po, sentro po ng Camarines Norte po yung bagyo, kaya nakakatakot po at alam naman natin po yung diyan sa Camarines, malalaki po ang ilog na ano, yung kagaya nga noon, yung linilinis nila Bente Boy. Diyos ko po, talaga nakakatakot. Ang laki pong ilog yun na yung lininis noon ni Bente Boy na tumulong po siya sa paglilinis. Yun ay talagang nakita ko po talaga ang laki-laki po ng ilog na yun at nakakatakot po, no? At ito naman po ay update tayo diyan kay Princess Joy na talaga naman nakakamiss na po ang Danjoy, di ba? Kaya kakantahan ko muna kayo para po maalis yung stress natin dito sa bagyong dumating po dyan sa Pilipinas. Kakantahan ko po kayo, no? At sa pagkakamiss natin sa kay Joy at sa Danjoy, parang <laughs> talagang hinahanap-hanap natin yung mga pakilig po ni Papa Dan dito kay Princess Joy, di ba? Ayan po ay talagang kakantahan ko muna kayo. Ha? Sana ay okay lahat tayo ha, sa pamilya. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda.
At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko di ako ibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y waring gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo? Hanggang kailan matitiis ang lihim ng pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Shoutout po sa mga Danjoy, Kilig Overload, ayan. At sa iba pang team. I love Sabado, shoutout po. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil nga ang puso ko umiibig sa'yo hanggang sa puso ko. Anong gagawin Sa utos ng damdamin, para bang hangin kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayan po, shout out po sa inyong lahat at alam niyo naman po, hindi ako makabirit dito. May natutulog. Baka tayo ay masigaw. <laughs> Pero ito po ay mga sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan dyan dahil nga po dito sa bagyong dumaan sa inyo dyan sa Pilipinas. At sana lagi po tayong mag-iingat at ligtas sa anuman pong dumating unos ng bagyong ito. At ito nga po ay update ko lang po kayo dito sa Danjoy Kilig Overload na handa naman tayo pong maghintay na sana po ay patuloy lang po natin mahalin si Joy, ang Danjoy po, at patuloy tayong magsuporta. At ito nga po ay tayo po ay dahil nga po dito sa dumaang bagyo at tayo po ay magpapaabot ng tulong dyan sa mamimigay po tayo ng bigas para po dito sa dumaan na bagyo sa ating mga kababayan. Update po lang natin, alang-alang po sa mga kababayan natin na lalong-lalo na po yung hindi po nakakapaghanap buhay, ang hanap buhay po nila ay nasa dagat lang po, ay tayo po ay mamimigay ng bigas sa aming lugar at dito po kahit papaano po ay yung abot lang natin na makakaya, no? Alang-alang po dito sa mga nangyaring sakuna, di ba? At dapat tayo po ay magtulungan dahil nandito tayo po sa pagtulong, kailangan po magtulong po tayo. At ito po ay gagawin ko para po ito sa Danjoy po Kilig Overload. Kami po ay, alam niyo naman kaming mga nagsusuporta po sa Danjoy. Kahit po sino ay sinusuportahan namin. Wala po kaming pinipili sa lahat ng love team na sana po ay kayo ay nasa mabuting kalagayan kila sa Jomcar po at sa IDC. Sana lalong-lalo na po si Biancy na sana po ay ligtas sila ng pamilya nila. Di ba po? Kaya sana po ay tayo po pag mga ganitong may mga nangyayaring hindi maganda dyan sa Pilipinas, dapat po tayo ay magkaisa, magtulungan po para po sa kabutihan ng karamihan. Lalong-lalo na po sa taong mga tinutulungan natin sa mga mahihirap na talagang walang-wala, lalo na po yung nandiyan po sa tabing dagat. Sana po kayo ay laging mag-iingat, mga kapatid. Ako po ay nagpapaalala, alang-alang po sa aming mga grupo po sa Danjoy Kilig Overload. Thank you so much. At yung mga kaibigan namin na umuwi ng Pilipinas ay sana po ligtas kayo. Ay Sis Bupel, nakita ko yung ano ay talagang sakalam ka talaga <laughs> at na-meet mo na ang ating mga kapatid dyan na umuwi, nagbalik bayan dyan sa Pilipinas at talagang pong inabutan kayo ng bagyo. <laughs> Ayan. Kaya sana po ay wag tayong ma-stress at tayo po ay mag-iingat na lang po tayo, mga kapatid. Alang-alang po sa ating mga sarili at ang ating mga pamilya. Ingatan po natin at pag may mga ganyan pong hindi magandang nangyayari, kailangan po lagi tayong handa. Kaya sabi nga, lagi nang nakahanda tayo na kung ano man ang mangyari, yung lalo na yan dyan yung mga nasa tabing daan, dapat po ay nasa tabing daan. Ay sus ko po, naman, mga nasa tabing dagat, ay agad-agad pong lumikas na, na talagang ano, dahil naranasan ko po yan nung ako po ay maliit pa at hanggang nga pong nung nagbalikbayan kami na talaga naman noon yung bangka namin ay nailubog po sa buhangin dahil yan po sa linamon ng dagat po na ang lalaki po ng alon, parang gabahay po yan. Kaya kami rin po ay nasa tabing dagat at yung tita ko nga linamon ang kanilang bahay hanggang po sa sila po ay talagang tumagilid ang bahay nila. Kaya alam ko po yon yung sinasabi ni Ido na si Biancy nga daw nakakatakot. Yun po talaga totoo dahil po ang dagat po kapag lumalaki po yan, umaampas ang alon sa tabing dagat, iyan po ay nahuhukay hanggang po sa mangyaring madala po ang bahay nyo. Ganun po yun dahil linalamon po ng alon, ng tubig ng dagat ang mga buhangin, kahit anong tambak nyo po niyan, kapag po ay talagang hindi concrete po ang pangharang natin dyan, talaga pong lalamunin at lalamunin po yan ng dagat. Hindi po biro po ang dagat kapag lumalaki. Ako po, promise, maniwala kayo sa akin dahil kami po ay tabing dagat. Alam yan nila Kuya Bal. Tabing dagat po yung bahay namin doon sa Tingko, Pilar, Sorsogon, kung saan kami noon nag-swimming nila Kuya Bal, nandoon po. Alam yan ni Ido. Kaya sinabi ko kay Ido na nakakatakot po talaga ang nasa tabing dagat dahil anuman ang mangyari po, Talaga pong disgrasya na kaya kailangan po tayo laging nakahanda kung ang bahay natin po ay nasa tabing dagat. At nakakatakot nga po yung doon sa amin, sa Pilar, na ang bahay nila, ang silong nila ay tubig. Kaya sila po agad-agad silang nare-rescue, umaalis at pumupunta sila sa ano ba? Sa vaccination po. And alam niyo po ay, ako alam niyo po ay tulog pa ang <laughs> diwa ko. Nakakatakot po. Kaya kailangan po lumipat po talaga yung may mga nasa tabing dagat at yung may mga bahay na ang dagat po talaga ang kanilang ano, doon po sila na ang silong po nila ay tubig. Kaya yun po, dapat po ay lumikas agad po kapag may bagyo po na malakas. Kasi sa amin talaga po, makaramihan na mga kababayan natin na ano, ang bahay nila ay nasa tubig, na silong nila ay dagat po. Kaya sila po ay agad-agad nang lumilikas. Alam nila po yun. Kaya sana po tayong mga kababayan ay lumikas na at wag po tayong magpa ano yan, patumpik-tumpik. <laughs> Kaya mga kapatid ay pasensya na po kayo at talaga update ko lang po kayo. Handa naman tayong maghintay dito sa Danjoy, ki Joy at ki Dan, at sana po ay soon ay may update na po tayo dyan at magkakaroon na po yan ng vlog si Kalingap Rab dahil alam naman natin na si Kalingap Rab ay nagpunta ng Thailand. Kaya po yan, pagbalik niya at nakapagpahinga at inabot pa nga sila ng bagyo, ay tayo po ay handang maghintay dito sa Danjoy Kilig Overload. Talaga naman, nako, Diyos ko po. Hintay-hintay lang tayo. Huwag tayong magmadali. Ano, mga kapatid, at sana kayo ay laging okay at paalam po sa inyo at lagi natin suportahan po si Kuya Val Santos Matubang, si Ate Edna at si Kalingap Rab, at si Roel at si Rochelle. Ayan. Marami pong salamat at dito po nga sa mga love team, ang Jumcar po at Idsi at ang Cedric at Cedros at dito po sa Biancy ay tayo po ay suportahan na lang natin at huwag po tayong mag-away-away. At huwag natin pag-away-awayan po ang mga bawat love team. Kasi po iyan ay beneficiary po yan ni Kalingap Rab. Alang-alang kay Kalingap Rab ay tayo po ay maging behave po tayo. One family, one Kalingap. Thank you po at suportahan po natin dito sa Danjoy Kilig Overload sa pangunguna po yan ni Miss Bopel at sa aking mga kasamahan. We love you so much. At si Banat Bagsik, suportahan po natin. At Cell TVPH. Paalam, bye-bye you. We love you. Bye-bye. Mwah! Happy Wednesday po sa aking mga viewers. We love you. Bye-bye.